Hi guys! Magandang morning po sa atin lahat. Samahan niyo na naman po si Aling Rose na magbahagi po sa inyo ng isang vegetable at tatawagin po natin itong sapsuy. Ayan po yung aking version ng pagluluto nito. Ang ating mga ingredients ay meron tayong, syempre meron tayong sibuyas, bawang, meron akong cubes, meron tayong sugar, asin, paminta, meron tayong mantika po dyan, at meron ako cream of mushroom. Meron tayong sayote at saka carrots. Meron naman tayong chicharo at meron tayong repolyo. Meron akong cauliflower at meron akong young corn. Ayun po guys, ito si young corn. Tsaka meron tayong Baguio beans at saka ang ating bell pepper. At meron akong manok at meron tayong atay, cornstarch. Meron tayong cornstarch po dito. Hindi po yan sponsor, okay. Meron tayong cornstarch, meron tayong paminta, meron tayong oyster sauce, meron tayong toyo, at saka meron ako Worcester sauce. I don't know, parang ang hirap niya bigkasin guys. Okay guys. Guys, ang ating manok ay bababad po natin ito sa toyo. Tansya-tansya po tayo guys sa toyo. Tsaka lagyan natin po siya ng oyster. Tapos lagyan natin siya ng Worcester sauce. <laughs> Konti lang guys. Konti lang. Okay, enough na po yan. Maglagay tayo dyan ng cornstarch. Ayan po guys. At lagyan natin siya ng konting paminta guys. Yan lang po guys. Kung anong ginawa natin sa chicken guys, ganon din gawin nyo doon sa atin atay guys. Thank you. Guys, nakababad na po yung ating chicken at yung ating atay po guys. Hayaan po muna natin yan. Yung ating cream of mushroom guys ay ayan po. Lagyan po natin ito ng tubig. Tunawin lang natin yan sa tubig guys. Isa lang po muna ang inilagay ko guys. Depende lang. Tingnan po natin mamaya. Pero para sa akin, i-additional ko na lang po yung isa mamaya guys. Isa lang muna yung aking na-mix. Ayan na po guys. See you guys. At tayo ay magluluto na. Hi guys! Maglagay na po tayo ng mantika. Mainit na po ito yung aking kawali guys. Okay, lagay na po natin, syempre, yung prinsesa, sibuyas. Lakasan ko lang ng konti yung apoy guys. Ilagay na po natin ang pangalawang prinsesa, yung ating garlic or bawang. Lutuin po muna natin ito guys. Hi guys! Okay na po ang ating bawang at sibuyas. Ilagay na po natin yung ating chicken. Lagay na po natin yan.
Ilagay na po natin yung ating atay. Siyempre, ilagay na natin yung ating cubes. Ilagay na natin yung ating paminta. Maglagay tayo ng konting asin lang guys, ha? Konti lang po. Kasi mamaya na po yung ating sugar. Hayaan po muna natin ito guys na maluto bago natin ilagay yung ating gulay. Hi guys, balikan na po natin. Okay na po ito guys. Lagay na po natin yung mga gulay. Lagay na natin yung ating sayote at saka yung ating carrots. Lagay na natin yung young corn at saka yung cauliflower. Ilagay na rin po natin guys yung bell pepper at saka yung Baguio beans. Lagay po natin yan. Yung cream of mushroom pala guys, dalawa po talaga yung nagamit ko. Ilagay na po natin itong cream of mushroom. Lagay lang po natin ito guys. Buhos lang po ng ganyan. Yan, dalawa. Okay, takpan natin ulit yan guys. Yan. Tsaka medyo hinanaan natin ng konti yung apoy. Yan, okay na po yung guys. Balikan natin yan. Hello guys, tingnan na po natin. Okay na po siya guys. Ihaluin lang po natin ito. Lagay na po natin yung ating chicharo at ang ating repolyo guys. Then, takpan natin ito ulit guys. Kasi itong mga repolyo, madali po ito maluto. Kaya, kunting kulo lang po yan guys. Ready na po yan. Try nyo po guys itong aking chopsuey. Kami kasi, pag ganitong ulam ay talagang mapapawaw sila. Tsaka maraming mauubos na kanin at gusto po nila ito sa bahay. Kahit si Pat guys ay gusto ito. Kaya hindi ako nagwo-worry pagdating sa mga ganitong gulay ay nauubos guys dito sa amin. Kaya try nyo po para sa mga anak niyo po dyan na hindi kumakain ng gulay at mayroon akong alam dyan na kasis. <laughs> Mega shout out po dyan sa sis ko na hindi kumakain ng gulay. Ito sis, gayahin mo ito at nang I know na mapapakain ka rin pag ganitong iluluto mo sa iyong family.
Ayan po guys. So, ilagay na po natin ito si sugar. Laging may sugar para may pang-balance po tayo sa ating mga niluluto guys. At malalagay pa po ako ng konting-konting asin kasi medyo matabang ng konti. Wala na po akong ilalagay dito guys. Antayin ko na lang na maluto itong repolyo at ready to plate na po yan guys. Yes guys, ayan na po siya guys. Talagang tinanggal ko lang kayo dyan guys. Ayan po. Takpan po natin ito at antayin natin maluto yung ating repolyo at saka chicharo. Then ready to eat. Hi guys, balikan na po natin. Okay na po ito guys. Half cook lang ang ating gulay dapat. Okay, ready for platings. Hi guys, luto na po yung ating mahiwagang chopsuey. <laughs> Yan po yung version ko ng chopsuey guys. Yan po, luto na po siya guys. With cream of mushroom. Okay, try, try na po tayo. Gusto ko itong si, ito guys, oh. Yan, si, ano, tikman natin. Talagang crunchy pa po siya guys. Yan po guys, ang ating mahiwagang chopsuey with cream of mushroom. Yummy. Thank you guys.